Ay, may freebie siya, guys. Thank you. Ito na yung inaantay ko, guys. Guys, ang tagal ko talaga naghanap ng brown na ano, guys, na wallet, long wallet. Pero, ang dami namang magaganda. Pero ito lang talaga yung napusuan ko, guys. Kaya, talagang binili ko na talaga siya. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik, guys. Ito yung laman niya, guys. So, ang ganda, di ba, guys? Tsaka, ang gaan niya lang, guys. Yan. Bagong labas ng MK. Tapos, ano siya? Naka-sale daw siya. May card pa. Okay. I'm so happy. Thank you. Tapos may dash bag. Yan, guys. Saya ko naman, guys. At least nabili ko na talaga yung gustong gusto ko, guys, na wallet, guys. Kulay brown. Tapos mga ganito lang. Simplihan lang siya, guys ba. Yan. Thank you, Lord. Ito yung ano ko, guys. Yung old na wallet ko, guys. Coach. Leather din siya. Tapos ito na yung ngayon. Before and after, guys. Yan. Pero gagamitin ko pa rin ito, guys, pag gusto ko gamitin. Tatabi ko lang siya.